Kuya, salamat. Malaki na bahay namin ngayon, mansyon. Malaki, no? Ayos. Ano? Kuya. Ano? Talo ka namin. Bakit? Malaki bahay namin. At marami pang silid. Nang ingit ka pa, ha? Uh -uh. <tod> Axel! Sige na. Split na. Ako nang bahala rito. Paano to? Ako ang bahala pag nangreklamo yan. Sige na. Thank you, ah. Hmm. Sige Thank na. You. Sige, pare. Sarento, sino ba yun? Kababata ako yan. Malilit pa lang kami. Magkakasama na kami niyan. Matindi talaga yan. O, na boss! Ha? Boss, salamat po sa fried chicken. Nabusog po ako. Ha, ayun! Teka mo na, pati ba ito kanina? Hindi naman po kami uminom eh. Nung pinas-break niya yung chicken, eh, pinakabakan na po namin. Ikaw ah, ang lit-litin to, pinababayaan mo na. Pigilan niyo. Hindi naman po marunong man. Gaya-gaya lang yan kung anong makita niya. Paano? O, ikaw ah. Hindi na yung ngipin mo. Sige. Taka muna. Saan ba kayo umuwi? Eh? eh kasi po, kung saan kami abutan ng antok, doon po kami natutulog. Bakit? Eh, wala na po kaming house and lot eh. Pareho lang pala tayo. Wala rin akong house and lot eh. Teka muna. Mga magulang nyo. Eggmina po. <coughs> Eggmina. Eggmina. Pareho sila? Ekmina? na? Oo, oo. Akin na mga bawal yan dito, ha? O paano dito na kay titira? pag aaral na kay mabuti at gaganda pamumuhay ninyo. Hindi na po ba kami magugutom dito? Hindi. Ah, maraming pagkain dito. Salamat po. Um, Miss Yuson, pakihatid mo na nga sila sa kwarto nila. Opo, sister. Halin na kayo. Kuya! Salamat! Malaki na bahay namin ngayon, mansyon. Malaki, no? Ayos! Ano? Kuya! <laughs> ano? Talo ka namin. <laughs> Bakit? Malaki bahay namin. At marami pang silid. Nang ingit ka pa, ha? Boom! Patay! Anong nangyari sa mo? Ha? Huh? <laughs> Kuya, dadalawin mo kami. Sige. sama Sa makalawa. Nagpunta kami dito ng mga bata kagabi. Kaya lang, sarado na kayo. Natutuwa ako sa mga ginagawa mong pagtulong sa mga bata. Kaya lang, mas matutuwa ako kung ginagawa mo ito sa ayon sa kagustuhan mo. Hindi dahil sa mga billing sa'yo ni Cynthia. Hoy, Tox. Matagal lang wala rito yung mga tao. Matagal lang wala dito si Cynthia. Pero hindi yung pa rin siya nakakalimutan. Ang mga pangaral niya sa'yo, Gilyar, kailan mo siya malilimutan? Kailan may ibabaling ang tingin mo sa iba? Makalis na nga. O. Oh. Para sa mga bata. Salamat, ha. Sana huwag ka magagalit sa mga sinabi ko sa'yo. Hindi. Eh, <laughs> alam ko na ang problema nito, eh. Babae lang. Kung gusto mo, mahanap kita ng mga pag... Ano? Ha! <laughs> <laughs> Oo. Oh. Ayos! Ayusin mo muna yung tulo mo. Baho mo. O, oh, Gilir. May problema ba? Hindi, hey, wala may iniisip lang ako. Uy! Malaki ba, pare? Mm-mm. Anong ginagawa mo? Kukuha kita ng beer. Bubuksan ko pa, oh. Alam mo, napag-isip-isipan ko kasi. Tutal, naumpisa na natin, sana tuloy-tuloy na. Abay, dapat! Dapat! dapat. Eh, maganda yan! Eh, sental ba ko, pare? Maganda yan, pare. Pangarap ko yan. Masarap talaga ang pakiramdam ng tumutulong. Yun yun eh. Kasi alam mo, uh, hindi lang sana mga taga rito ang tinutulungan natin. Alam mo, sa labas, marami palang mga street children na kailangan ng tulong. Teka, sandali, Gilier. Ano ba iniisip mo? Ah. Kung ano man ang pangarap mo sa buhay, labas kami ron. Hindi, pare. mo ah. Gilier, anong pakialam namin doon sa mga batang pinababayaan ng magulang sa lansangan? Problema na nila yun. Kau naman, no? Oh, I think Gilier is right. Di ba? tayo, hindi sasabihin ng mga taong puro kalokohan lang ginawa natin. Bayani ka ngayon. Eh, wala ka namang binatbat bukas. Kau talaga, Corgo. Simula nung kabataan natin, puro masamang bad na ang kinuturo mo sa akin. Kahit pa paano, gumawa tayo ng mabuting good. Kahit a few only. A little only. Tama ba ako, Kurek? Alam mo, kulang ka lang sa chicha. Puro aso kinakala mo eh. Subukan mo mano. Masarap. <laughs> <laughs> Paluin kita ng bote eh. Puro kasi na may pinagsasabi mo eh. Pakinggan nyo ako ha. Alam mo? Kilyer, payag na kami, Kilyer. Pero magbibigay lang kami yung maluwag sa kalopan namin. Yun na nga ang gusto kong sabihin sa inyo. Yung maluwag, hindi ba? O hindi nagkakaintindihan tayo.